Mass wedding ginanap kamakailan dyan sa ating St. Joseph Church o yung multi-faith chapel natin dito sa Camp Crame sa pangunguna ng PNP Chaplain Service na pinamumunuan ni Police Brigadier General Jason Ortizo. 11 magkabiyak ang ikinasal sa taunang mass wedding sa Camp Crame nitong June 25 lang.
Oo, nung nakarang araw yan, ha? At yan.
Alright, si Police Lieutenant General Emmanuel B. Peralta, ang Deputy Chief PNP for Administration naman, ang nanguna sa mga principal sponsors sa nasabing okasyon. Surrounded by family, friends, and colleagues, the newlyweds marked this special moment with vows that symbolize a new chapter in their lives. The PNP Mass Wedding continues to be a cherished tradition, fostering unity and strengthening bonds within the PNP community.
Ayan, congratulations!
Congratulations sa inyo. Alam niyo, Yusek, attorney.
Congrats sa mga newlyweds.
Oh, product ako niyan. Ano, kami ni Mrs. Oh, diyan kami kinasal, diyan sa multi-faith chapel.
Wow, yun pala.
Oo, napakasaya namin diyan.
Ay, oh, ilang partner yan na nagkaroon ng ano?
Ilan sila na ikinasal?
51? 51?
11 partners, ano?
11, 11.
11 partners, ayan.
At lahat yan ay mga pulis, ano? Ang isa dyan ay mga
Taon-taon na, Yusek, ginagawa yan dito sa loob ng Crame.